Ayan, good day once again mga kapatid. For this video, ito na po yung update sa aking labing apat na piraso na anak ni Boa Hancock at saka ni Bibi. Ayan, yung kay Boa Hancock, sampu po ang kanya dito. Yun pong pinag-aaralan natin na dalawang bisis lang po na kinastahan. Kinastahan ng Bourbon Red, tapos ni Zorro, and then dalawang bisis lang ay, ayun, tuloy na po siya sa pag-itlog, hindi na po siya nakastahan ng ulit. Hindi na siya nakastahan ulit. So, ito na po yung update. Pang three days nila ngayon dito sa aking brooder na washing machine. Basta three days na po, kailangan ko na po talagang ilabas dito. Dahil pag paabutan ko pa ng ilang araw dito, posible po na mamayat naman po sila. Kumbaga, sapat na po yung init na kanilang nakuha dito sa brooding na ito mula nung inilabas doon sa aking repcubator. So ngayon, i-update ko po kayo. Confirm po talaga na yung limang piraso nito ay nagmana po talaga sa bro, ah, sa Bourbon Red. Ayan oh. Ito dalawa, tapos ito dalawa. Ayan, tapos ito yung panglima. Ito panglima. Ayan. So pattern po talaga ng Bourbon Red. Iwan ko lang kung lumaki ito pero klarong-klaro na. Dahil may mga sisyo na po akong dumaan na Bourbon Red. Ganitong kulay po talaga yung mga pattern nila. Itong isa, parang Royal, Royal Palm po yung kalalabasan nito. Tapos itong iba, Black Bronze. Ayan, masigla po sila mga kapatid. Ayan, masaya po ako dahil fourteen pieces, walang nakaltas, wala pang nabawas sa araw na ito. Malakas na silang kumain. Ang pinaka-importante talaga is masanay po sila sa ganyang area na malakas na po silang kumain para pag ililipat na doon sa malaki na kunti na na brooding, all goods na, malakas, maliksi na po. So ito, dadalhin ko na ito doon sa aking pabuhan. Ayan. Ang ganda nila pagmasdan. Let's go. Ito na mga kapatid, ito. Naglagay na po ako ng birth certificate. April five, twenty twenty-four, fourteen pieces hybrid. Ito na po sila. Ito na po yung kanilang bagong kulungan. Ayan. So, mostly talaga, ganito po talaga yung ginagawa ko. three days ko dinala, dinadala dito. Kumbaga, yung malakas, maliksi na po yung agkay kay mga manok. Ay, samok mo manok ka mo ron. Ayan, para malakas na po sila at kumbaga, kakain na kasi malaki-laki na ng konti yung space. So, update doon sa hybrid na itlog na ibinigay sa akin mga kapatid, yung forty-seven piraso na thirty-one pieces lamang po yung uh, napisa. Ito na po sila.
Ayan. So napisa ito noong March twenty-four. So sad to say mga kapatid, naog manok. Sad to say, nakaltasan po ito ng anim na piraso. Pawa ba na ikaw manuka ka? Ayun, umalis na. Dito pa yung mga makukulit. Sad to say mga kapatid, nakaltasan po ito ng anim na piraso. So yung assessment ko po is maaga ko silang dinala dito kasi saglit ha, ipapaliwanag ko sa inyo mga kapatid. Nang sa ganun ay may makuha po kayong konting kaalaman tungkol po sa aking karanasan. Ayan, so kinabit ko muna para yung kanilang pinto ay ayan, mag, marami kasi ito mga kapatid, thirty-one piraso, hindi po sila magkasya doon sa aking washing machine na brooder. So, ang nangyari, maaga kong dinala dito, tapos expose sila sa hangin. Malapad ng konti, kumbaga yung iba, sinisikap nilang makapunta muna sa init. Yung assessment ko talaga is kulang po sa init. Yung nangyari dito, kahit fifty watts po yung nilagay ko dito dati, ngayon twenty-five watts na lang po yan. Kasi yung mga hangin ay tagos po dyan sa gilid, ayan o, kita nyo naman. Tagos po yung hangin, tapos dito rin sa kabila. Kasi yung kanilang katabi ay kagaya nito, malaki na po. Kinukuha, kinukuha ko na po yung sapin sa ilalim, sa pinaka-flooring. Kaya tumatagos yung hangin doon sa gilid. Ayun. So, ayun po talaga yung isa po sa dahilan kaya siguro nakunan ng anim. Kaya ibinahagi ko po ito sa inyo mga kapatid, nang sa ganun ay makakuha po kayo ng kaunting idea. Mas maganda po talaga is mga three days doon po muna sila sa isolate na area. Nang sa ganun ay lumakas at sumigla na po sila. Yun po yung isa ko pong nakita na kagandahan pagdating po sa sisiw. Iwan ko lang, may kanya-kanya naman tayong assessment. Ibinahagi ko lang ito sa inyo nang sa ganun ay kahit paano yung mga malapsis at mga pagkakamali ko po is maitawid ko po sa inyo nang sa ganun makakuha po kayo ng kaunting idea. So ayan na po sila, nanibago po sila sa bagong kulungan. So salamat sa Diyos, nakikita ko po walang split legs. Ayan, isa po yan sa sinyalis na maganda po yung ating papisa sa incubator. Dahil ang split legs, isa po talaga yan sa problema ng ating mga incubator na ginagawa. So ayan na po yung kaunting update mga kapatid. Ayan, so may ilang piraso na rin na tayo dito na susunod na naman na pwedeng pang out. Hybrid turkey po yan. Pero ito, ah, uh, kailangan pa natin itong palakihin ng konti para makita natin yung mga malalaki kasi ayun nga, galing ito sa farm na yung iba ay konti na lang po yung dugo ng pagka brood breasted. So, yung iba nito ay parang upgraded turkey na lamang po. Yan po yung konting update mga kapatid. Thank you and happy farming all.